Mga kabomba, nabalitaan nyo na ba? <laughs> Wala na raw, boss Iron Man. Sayang naman. Yung one, may mga model ng mais. Yung mga ano, with you. <laughs> So, good day mga kabomba. At andito tayo ngayon sa may Petron Diffun. At may lakad tayo sa Nueva Vizcaya, Bambang, Nueva Vizcaya. At titignan natin kung ilang oras natin yung ita-travel. At kukunin na rin natin yung kilometer, no? Kung ilang kilometer yon hanggang dito sa may Petron Diffun, papuntang Bambang, Nueva Vizcaya. Gamitin natin yung trip B, <laughs> 00 natin. Yan, okay. So, naka 00 na. At tara mga kabomba. Shout out sa mga staff dito sa may Petron Diffun. So medyo malayo-layo rin to mga kabomba. At ang oras ay, natin ang oras dito, 10:02 in the morning. So yan ang oras natin ngayon ng take off natin dito. At tignan natin kung ano oras tayo makarating doon sa Bambang, Nueva Vizcaya. Nung nakaraang video natin, na-try na natin, no, yung gas consumption ng Z1000R. At ngayon ako ay magsa-site visit doon sa Bambang. Tignan natin kung ilang oras natin makukuha at kung ilang kilometro na. Ganda talaga ng helmet ah. <laughs> Ang gaan. Parang wala akong suot na helmet ngayon. Sobrang liwanag tong visor niya. Ang tansya ko, Bambang hanggang dito, mga 2 hours siguro. Lalo na at may traffic pa dito sa may Jadi. Tignan na rin natin, no, yung status ng traffic dyan. Walang katapusang road reblocking ng Diadi, Nueva Vizcaya. <laughs> Banking! Ganas! Banking, banking! You know. <laughs> Woohoo! Dito tayo nagta-top speed nun. Noon yun, pero ngayon hindi na. <laughs> Ayoko, nakakatakot.
Oh, come on.
Mga kabomba, nabalitaan nyo na ba? <laughs> Wala na raw Boss Iron Man. Sayang naman. Kung kailan tayo nagkaroon ng big bike, di ba lang tayo nabigyan ng pagkakataon na mag-Boss Iron Man. Marami kasing sumasali na daw doon na kamote riders na. <laughs> Ay nako. Sana naman di na lang tinanggal, no? Dapat sana in-upgrade na lang, no? Kahit 1000 cc above na lang. Para at least lumiit lang yung participants. Masyado na rin kasi marami talaga yung participants. Yun, dito na tayo sa may Cordon, Isabela. 10 minutes from the phone. Oh no, nandito na ang traffic. Ito, mga kabomba. Ah, dito na nga ang traffic. Na may San Luis pa lang yata to. Parte ng Jadi. Ay, natimingan. Inat. Meron.
Lagay ko sa motor ko, idol.
Ha?
Motor ko.
Kaso mahirapan ako kumuha eh. Yan, pabigyan mo na lang kasama mo. Yun, shout out sa kanila, yung mga nagbebenta rito. Diba? May benefits rin naman ng pagka-traffic dito kasi natutulungan yung mga taga rito, no, na magbenta. Ayun, ayun, diyan mo makikita yung mga madiskarteng Pilipino. Yan. <laughs> Bomba daw eh. Pagbigyan natin.
Eh, ako ka naman tayo, papapapanood ka.
<laughs> Yeah, shout out doon sa kwan, camera. Tingin ka dyan sa camera, shout out. <laughs> Upload ko yan, nakita kayo dyan sa camera. Init. Ay, punta lang tayo dito sa harap. Sticker. Ah? Sticker. Yan. Yan o, shout out ko sa camera. Yan, yan o, shout out dito sa may construction worker, taga-traffic nila. Dito kasi sa amin, pagka naka big bike, ay vlogger na. Kaya alam na nila agad na may sticker. <laughs> At ito rin naman talaga big bike ang nagtulak sa akin or nag-udyok sa akin para mag-vlog. Okay, meron ba? Ah, sige.
Akin yung dalawa, sir.
Oo.
Pangalawan. Thank you, sir.
Okay na, sige, sige. Ayun. So, shout out sa kanila. Sige. Iyan, oh, bomba daw eh. Pagbigyan natin. So, andito na tayo sa town property of Jadi, Nueva Vizcaya. Dito yung one, may mga model ng mais. Yung mga ano, with you. <laughs> At hindi mo no, magbibili ka, hindi mo na mamalayan. Mahal pala yung binibenta. <laughs> 104 na piraso pag gano'n na. 25 isa. <laughs> Biktima na rin ako niyan, kamo. <laughs> Wow, bagong espalto to ah. Ang problema lang dito pagka hindi maayos yung pagkagawa, lalo persado at malalaki, paakyat, lalambot to pagka nainitan. At sigurado madideform, no? Pagka mainit at kargado yung mga trailer na umaakyat.
Oh no! Ah!
Boy! <laughs> Di ba? Yung mga galawan na pinagbabawal. <laughs> Sandwich. <laughs> So, andito na tayo sa may bypass road, Solano to Bayombong. Time check natin is 11:04. So, kulang-kulang na isang oras, no? Bale, na traffic pa tayo sa may Jadi. Eh, yun, no? So, andito na tayo sa may Bayombong crossing.
Yun mga kabomba, so andito na tayo sa may Sati. At parte na rin to ng Bambang. Stop over tayo dyan, no, sa may Big Eats at dyan na tayo kakain. Nagugutom na ako. <laughs> Ang oras ay 11:22. Ang take off natin kanina doon is 10:02, no? 10:02. So 1 hour and 20 minutes na tayo. At andito na tayo sa may Big Eats. Pero na traffic pa kanina ng 10 minutes doon sa may Area D. Dito ako kumakain mga kabomba pag pupunta ako dito sa may Bambang. Kasi masarap yung kanila dito eh. Pangalan doon. Masarap yung grilled barbecue nila or your grilled pork. So ang time natin is exactly 11:22. Ayan oh. Tignan natin kung ilang kilometers sa trip B. 71.4. So at least alam natin 1 hour and 20 minutes Bambang na tayo. Sabihin mo na lang pag pupunta tayo ng project site ay 1 hour and 30 minutes. Kasi malapit na dito eh. So hanggang dito na lang mga kabomba ang ating video at maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Kabomba VaniFlores. Bye bye! <laughs>